Tara, let's tayo na't mag-foodtrip sa S&R Malolos! Pizza ang kanilang specialty dito pero marami rin naman silang ino-offer na iba't ibang klase ng pagkain. Ayan, meron din sila ditong chicken, rice, pasta, burger, at meron din salad, veggies para sa mga vegetarians. Birthday ni Tita Joni. So, kakain kami sa S&R Pizza. Yeah. Then may mga tao na it's 6 p.m. This is S&R Malolos. Ayan yung kainan na part dito. And then, ayun yung grocery area. Ayan. Ganito yung itsura niya dito.
Please proceed to the claiming area.
Tapos, ito yung only drinks. Ganyan siya. Kayo ang magsiserve ng sarili nyong drinks. Bibigyan lang nila kayo ng cup. Tapos, only drink na siya.
Proceed to the claiming area, thank you.
So, ayan. Upon ordering, kailangan i-present yung S&R card. Tapos, isa-swipe nila yan dyan. Sa system nila. Ayan. Ayun yung card namin. So, ayan. Na-swipe na nila yan dyan kanina.
Number 1.
Ayan. Meron silang pa-Caesar salad. Ito ang tables dito.
Number 217, to the claiming area, thank you.
Ito yung cashier area. Nandiyan kami kanina. So, waiting kami for the order. Tinatawag nila, merong ibibigay na number for the order.
Number 207.
Ito yung number. Tapos, tinatawag siya. Claim.
224, 33. Please proceed to the
And so, dito i-claim. Hindi siya isa-serve sa inyo. Kailangan nyo siyang i-claim.
number 217, 30.33. Please proceed to the claiming area, thank you.
Ayan. Malinaw naman yung numbering. Luwag ngayon. Today is Wednesday. Pero pag weekends dito, puno to. Ito, paradahan siya ng mga cart ng mga nagda-dine in. Ito yung kainan. And then ito ang cashier and grocery area. Tapos may CR na rin dito. Ayan yung restroom dito sa loob. Sa dulo siya located. Then, ayan ang grocery area. Ayun ang exit. Ang entrance ay doon sa kabilang side. <laughs> They're eating the pasta and
Lasang pasta. Ano na ba? Lasang pesto naman.
ang gulay. Ito ang ating chicken.
Number 224.08.
Ayan, malaki ang size ng pizza dito. Ganyan siya kalaki. O, kita nyo naman. Pati ang slices ng pizza dito ay iba ang size.
Wow! Yan ang ating shrimp flavor. So, ganyan kakapal yung crust niya kasi may extra cheese ang ating order. Yan o. Wow!
Wow! No.
Diba yummy?
Yummy pizza! Yummy pizza!
Ito ang kanilang Caesar salad. So, may mga sauce din naman yan. Ayan, big bowl naman siya. Ayan ang mga laman. May potato.
Oh, you're going to eat, diba?
May cheese. And then, here's the
No, it's mine.
Sige, go get one.
chicken. Ayan. Ito ang chicken bucket na 6 piece. Ganyan siya.
Bawasan na din siya.
Bawasan na. Binawasan na nila. Gutom yarn. And then, the only drinks, ito. Ganyan siya. Hindi na to dun sa dispenser ng soft drinks. Happy ang bagets!
Getting.
<laughs> Yeah, happy?
Relish them. Ito yung
Ayan, ito ang Caesar salad. Actually, good for sharing siya, pero sinasabi nila na good for one lang, pero okay naman siya for sharing. Medyo malaki naman siya.
Hello, Kuya Mark.
Aba, may taga-subo pa doon. Nag-over the bakod. Yan yung waiting area ng mga cart. Pag nag-grocery tapos magda-dine in, dyan siya ipapark sa gilid. Hindi siya allowed dalhin dito sa loob ng kainan area. Sarap chicken nila.
It tastes like Uncle John's chicken na better.
Crispy.
Yeah, crispy, juicy.
Ano, daig pa ang Jollibee.
Yeah. And it's bigger, twice the size.
Ha? Actually, malalaki nga, no? Malalaki yung size. Ito, malalaki yung size ng chicken nila. Ito nga pala ang kanilang pasta. Meron silang different flavors. This is chicken pesto. Malaki rin siya, pero sabi nila good for one. Pero ang laki. Ayan, ganito siya kalaki.
Yeah, I didn't mention how yummy this is. Very buttery and creamy.
Gravy?
Yeah, gravy.
Ah, patingin. Oo nga pala, may gravy nga rin pala sila dito.
Masarap.
Ayan, may chicken ang kasama.
<laughs>
Ba yan? Pero ayun, yung gravy nga nila, ma-creamy.
Very buttery and creamy.
Happy happy nakita Mama La. Did you see Mama La? Ayan, dumating ang lola. Sinundo ko pa sa entrance kasi nga kailangan pakita ang card. What's that?
<laughs> Ewan ko ba?
Hala, uma-acting lang yan.
No?
Ginagaya niya, tumatawa. Ah, kasi tumatawa. Ayan ang ice. So, sariling kuha rin ng ice.
No. For us, red tea,
Ayan. So, this is the other one.
Mirinda,
Mirinda. Okay. Ayan na siya.
orange, orange.
So, ito yung mga available. Mountain Dew, Mirinda, 7-Up, root beer, ayan, Pepsi. Yes! So, we're done! Pwedeng bumalik ng bumalik. Pwedeng bumalik ng bumalik kasi unli drinks naman siya talaga. Ah! Tara na. Ayan ang pizza. Malaki ang slice nila. Ano yan? Pagka nagpa-extra cheese, may cheese siya dito sa crust. Tapos, malambot yung pizza nila. Ayan ang one slice ng kanilang pizza. Yummy? Baby, what's that? What's that?
Pizza. The pizza.
Yan na. Last refill na namin kasi pauwi na kami. So, ginagawa namin bago kami umuwi. I-refill kami ulit kasi pwede naman. Pwede naman dalhin. Pag lumabas na kayo na S&R, hindi na pwede ulit pumasok. So, lagyan na natin. Ayan, ito ang yung maglolo, naghahabulan. <laughs> Tumakbo. Ayan na. <laughs> Napagod ang lolo. Ano? <laughs> Hiningal. <laughs>
Di, pumunta doon. Tapos tumakbo. Oo, oh, hinahabol.
Sunod-sunod siya.
Madalas ka, baka kakamada pa.
<laughs> Ayaw papahawak.
Tapos takbo ka doon sa mall. Binaba pa yung ulo. Tumakbo ron. Tapos lumampas si daddy niya. Hindi, nakita ganun. Tapos tinatanaw.
Tinanaw lang. Ayan na. Napagod pag-aalaga ng apones. Kaya yun din yung alaga mo, pagod na eh. Kaupo na lang. Napagod na rin siya. Ayan siya oh, napagod na rin. Pinagod mo daw yung lolo. Tapos tired na.
<laughs> Sabi niya, nagugulat ako na sa likod. Mark, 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 Mark.
<laughs>
Ang bilis. <laughs> Ang bilis.
Natatawa siya. <laughs> <laughs>
Very good.
Did you run? Did you run?
You run?
Yes daw?
<laughs>
<laughs> You said faster to Lolo?
Faster? You run
Faster? Isus ko. Arte. Dessert. Kung gusto nyo rin ng dessert, next episode, yan naman ang ating lalafangin. Naku, papagurin din ng Lola. Bye!
Bye. See you tomorrow.
<laughs> Ah, smile muna, smile. Ayan na, ayan na. Sige, pwede dun. Ay, hold daw, hold. Pwede dun. Kahit saan naman eh.